Hello mga ka-Frenny, maayong buntag. Karon ay August 20, 2023. So ito mga ka-Frenny, pakita ko lang sa inyo ang senaryo dire sa amo ang tindahan. Kada buntag ni siya mga ka-Frenny, alam mo na kini ako ang mga alaga dire. Yan. So yan, nagtikongkong pa dito sa ilawom. Kining ako ang mga alaga dire, upat ang laki, isa ang babae. Katong mo to ilang gitabangan dito og harot. Ayan o, yang nakahiga na yan, babae yan. Si Manding. Yung mga ka-Frenny, i-flex ko lang mga ka-Frenny. Naluoy man ako ang bana, di ba? Nagkahoy mi, wa mi gaas. So, ang ginawa ng asawa ko, naluoy man sa ako kay mag yaka-yaka man ko dito og kuan ba, huyop-huyop dito sa ubos, iya kong gibuhatan og abuhan. Yan, arang yan nakakabuotan ng ako ang papsi. Yan mga ka-Frenny, oh, yan akong abuhan. Ang ganda, di ba mga ka-Frenny? Oh. So, umaga yan mga ka-Frenny, ang akong gilungag hangtod paniudto na siya. So, ito yung aming lugar mga ka-Frenny, buntag sayo. Niulan daay gamay gabi mga ka-Frenny, kaya medyo basa-basa ang kapaligiran. O mga ka-Frenny, naa na po ko'y bagong tuta oh. Si Yang Yang, yang isa. Itong maitim ang nguso, si Maymay. Amaya yan, tapos Maymay. Tapos itong isa si Mayang, kaya Yang Yang. So, morning fresh mga ka-Frenny. Tingnan mo yung mga flowers dito. Tanim ng pinsan ko. Ayan, oh, ang ganda. Ang ganda ng mga flowers. Ayan mga ka-Frenny, oh. So, dito to sa bandang gilid. Pero dito yung pinaka-gate dito sa pinakita ko kanina. So, ito yung aming pamumuhay dito sa probinsya mga ka-Frenny. O, di ba ang cute ng aking mga bagong tuta. Naglaba kami kahapon. So, ang ginawa ng apo kong babae, nilabas niya yung mga nilabahan. Ayun siya, oh. So, ayan mga ka-Frenny, oh, ayan. Sinampay. Naka-dryer yan. Kaso, syempre, painitan mo rin ng kahit papaano. Ayan, oh, sumikat na si Haring Araw. So, dito, labas muna tayo dito sa harap ng tindahan mga ka-Frenny. I-tour ko kayo sa umagang kay ganda dito sa aming probinsya.
Ayan, di ba mga ka-frenny? Ano yan, mga around 7 o'clock in the morning.
Anak na didto? Kanang itoy anak na ditong kuan?
So, kita mo yung lumang bahay na yan?
Ah.
<laughs> Oh, luma na talaga yan. <laughs> Nakatayo pa rin. Maliit pa ako. Or hindi pa ata ako pinanganak. Talagang andyan na yung bahay na yan. Mga mayaman ang may-ari nito. Parang pinabayaan lang nila kasi marami silang ari-arian. Kaya dyan lang muna daw siya. O yan, papuntang merkado yan mga ka-frenny. Di ba? Basa-basa pa yung kalsada. Mulan kasi kagabi. Tapos yung mga talong namin mga ka-frenny, ayan, tumanda na. Kaya yung mga bunga niya mga ka-frenny, maliliit na. Pero napakinabangan namin ng husto yan, pang-ulam namin mga ka-frenny. Kasi mahilig kami sa nilagang talong, lagyan ng bagoong. Yung mga apo ko naman, yung gusto nila yung prito. Tapos minsan nilalagay ko sa paksiw yung talong. So going back inside mga ka-frenny, tingnan mo nagharutan na naman yung aking mga alaga. Oo nga, tingnan ko muna yung aking sinaing. Mga papsi ko, oh. Nililinis niya yung mga ipot ng manok sa umaga, 'di ba? Pagkatapos magpakain, dami nilang ipot. Tingnan ko yung aking sinaing mga ka-frenny, kumulo na, oh. O, 'di ba? So, decrease na natin ang yung kanyang apoy. Oh, may bumili mga ka-frenny, ito yung apo kong babae. Siya muna, kapag may ginawa ako, kapag nagluluto ako, siya muna ang punta dito sa aming tindahan. Siya muna ang magbebenta, mga ka-frenny. So, ito mga ka-frenny, ang buhay namin dito sa probinsya. Marami na akong kulang, marami nang wala sa akin mga ka-frenny. Need nang mamili. Ang problema lang, wala naman masyado. <laughs> Nakakatuwa itong mga alaga ko mga ka-frenny. Nakakawala ng stress. Ayan mga ka-frenny. Oh. Oh, ano na, tatanggalan na ng mga ano to. Kasi malapit na siyang ano, baka masunog. So ganun lang mga ka-frenny, gamitan mo ng tongs. Kasi yung mga maliliit na kahoy, hindi na pwedeng mahawakan. Kasi yung baga. Ang sarap magsaing sa kahoy mga ka-frenny, ano? Na-miss ko. Para tuloy ayoko nang magsaing sa ano, sa gas namin.
So ayan mga ka-frenny, medyo may mga ulap-ulap pero lumabas naman si Haring Araw. Ito yung tindahan namin mga ka-frenny. Ganda ng lugar namin dito mga ka-frenny. Malapit kasi talaga, nasa sentro talaga kami. Ang lapit-lapit lang namin sa palengke. Ito, oh, may tower pala dito mga ka-frenny. Ito, tower to ng Smart. Tapos yung isa naman ay sa dito. Pinasok na ng dito dito sa amin. Yung ano, yung sa Globe, nandoon sa kabila naman. Nandoon yung tower nila. Wala lang mga ka-frenny, may nakita lang akong ibon. <laughs> May nakita akong ibon nag-iisa doon sa wire. Kaya finocus ko siya. Mali nga yan eh, nandoon pala sa taas yung ibon. Mali yung pag-zoom ko. O, mga ka-frenny, kagabi may niluto na na ulam, adobo. So, iinitin ko na lang siya ngayon. So, pagkatapos ko dito ako, may gas pa naman kaming konti mga ka-frenny. So, ang ginawa ko, yung mga pag-init ng tubig, tsaka yung pag-init ng yung mga ulam namin sa gabi, dito ko siya iniinit. Then yung aking kaldero, mga kaserola, kung ano yung ginagamit ko dito sa uling, doon na sila. Oo, parang hindi na kami yung linis ng linis every after use. So, dapat may nakalaan na mga kagamitan para sa uling at iba naman dito sa gas. Ay, itong papsi ko, hindi talaga yan manahimik hanggat may maisipang gawin. Gagawin at gagawin niya. Ayan, nagpaligo na naman siya sa kanyang alaga. Yung kuya namin, oh, high school, grade 7 mga ka-frenny. Meron kasi siyang ano, binabasa-basa, pinabayaan na nga muna namin doon. Hanggat maaari, pag may time, magbasa, hindi yung kung saan-saan magpupunta. Need talaga na matuto kayo. Ayan ang sabi namin sa kanila. Ito pa yung isang aso naming babae. Ito yung nanay nila mga ka-frenny. Nanay yun ng mga aso ko. So, ang gagawin ko ngayon mga ka-frenny, ito pakita ko lang sa'yo. Ito yung na-harvest namin na talong kahapon, no.
O, des, meron ding ano yun, ginawa namin na ano, naglaga. Tapos itong inihaw, luluto ay iinitin ko siya. Yan ang ulam namin sa umaga. Kami mga thunders. Kasi yung mga bata, yung adobo ang ulam nila. Ito, mas gustong-gusto ko mga ulam na ganito mga ka-frenny, yung mga walang mantika.
Alangan naman walang silbi yan.
Ang sarap, di ba?
Hindi mo ginagamit yan?
<laughs> Putol-putol.
Kani? Oo.
<laughs> Ayan.
Pangkuan ni.
Ayan, ulam din yan.
Kani pangpuno ni.
Ulam din yan ng mga pusa ko, tsaka aso.
Balik mo, balik mo. Ah, tama, tama yung pantulak na pag i.
Ganun lang yan ang buhay namin dito mga ka-frenny.
Oo.
Simpleng-simple. Ako naman, masimple lang naman ang gusto ko sa buhay.
Pag i.
Okay lang din kung may darating na maraming pera, masarap din yun. Pero kung tutuusin, okay lang kami niyang ganyan. Ito mga ka-frenny, serpentina yun at saka ano, yung tawag nito, damong Maria. Iniinom ko yun tuwing umaga. Ayan na mga ka-frenny, kumain na kami mag-asawa. Ano pala ito mga ka-frenny, kanya-kanya kaming pwesto. Kasi maliit lang dito. Hindi kami kumakain doon sa malaking bahay. Dito lang kami. Kami mag-asawa dito mismo sa tindahan. Tapos yung mga apo namin doon din sa kabila. Yung sa mga damitan. May lamesa din doon. Doon sila kumakain. So kami lang dito mag-asawa.
Ginikanan. Ah. Kada man sa ako pag abot mo raw. Di siya kauban sa ako niya.
Ayan.
Lakaw.
O, diba? Samok-samok na akong mga iro.
Mura ba kauban
Aram mo guni sila kalambing kayo mga ka-frenny.
Carl.
Kay kana man kung mga iro bitaw, mga kahit anong hayop basta i-treat mo sila na parang tao. Sus, arang gyud na sila kahimus ba. So ayan mga ka-frenny, every after ako magsaing itong aking papsi, napakasipag maglinis ng abuhan. O, di ba? Mura na siya sementado mga ka-frenny. Linis-linis talaga. Buti na itong papsi ko, napakasipag talaga. Yan talaga ang papsi ko. O, diba? Ang ganda ng aking abuhan mga ka-frenny. Hindi na ako yuyuko-yuko. Ayan na. O, diba? Ganyan ang maglinis. Ganyan ang tatay ko. Ganyan, ganyan talaga sa dito sa probinsya. Tuwing pagkatapos magluto, ayan talagang nakaganyan talaga siya mga ka-frenny. So, that's all for now. Thanks for watching.